Yun o, may binatog na naman, oh. Pabili nga ako ng binatog. Ano, halagang twenty. Ha? Oh, ay ano mo na lang kasi bibigay ko kay Tenyente. Nakakita ko guys ng binatog, oh. Bibigay ko kay Tenyente. Punta ko si Tenyente guys. Bibigay ko yung binatog. Nakabili ako ng binatog eh. Ibibigay ko sa kanya to. Sana nandito siya. Ewan ko nandito si, si ewan ko nandito yun. Asan kaya? Nay, diyan po si Tenyente. Tenyente. May binatog ako eh, oh. Tenyente! May binatog! <laughs> May binatog! <laughs> Ayan na siya, oh. Oh, may binatog, oh. Gusto mo to? Binatog? <laughs> Ah, wait lang. Kumusta? Ha? Kumusta? <laughs> Ah, may binatog, oh. <laughs> Binatog yan, no? Oh, tingnan mo. Ang buntot niya, guys. Nanay na lang. Ikaw na lang na yung magbigay. Mainit pa kasi. Ay, bakit kaya ano? Grabe.
Oy, binitbit.
Ay! Ba't binitbit? <laughs> Ba't binitbit? Saan mo dadalhin yan? Pambihira ka talaga, oh.
Yan, sa labas.
Diyan ka lang. <laughs>
Ganyan yan eh. Pag nasa lalagyan, binibitbit niya yan.
Oo. Oo. Oh, grabe. Sarap na sarap siya guys sa binatog talaga. Binatog talaga ang gusto nitong pagkain. Kaya, yan ang ano niya, kaligayahan niya. Basta may binatog, saya masaya, masaya, masaya yan. Hmm. Tama naman kung kumain siya ng binatog, oh. Bit-bit niya sana palabas yung binatog eh. Ah. Ha? Solved na ba? Solved na, no? <laughs> Ha? Solved na, Tenyente. Bye, Tenyente. Bye-bye. Sige na, huwag ka na sumama dito. Wala nang binatog. Tapos na, ubos na. Bye-bye. Bukas ulit, ha? Bukas ulit.